So magandang hapon mga ka-idol. So kauwi ko lang. So nakita nyo basang-basa ang damit ko. So pagkatapos ko ng biyahe sa Angkas, mga kagala, mga kagulong, mga ka-idol. So napadaan ako dito sa Tambo sa La Huerta. So nakita ko si Buko King. So isa sa mga kaibigan natin at siya rin tumulong sa atin. Sana suportahan natin yung vlog niya dahil amazing yung ginawa niya. So at kamangha-mangha yung pagbukas ng buko. So sana panoorin nyo sa video ko mga ka-idol at suportahan natin siya. Tara, panoorin natin. Ayan na, malapit na matapos ni Buko King. Oh. Pangatlong ano niya, mga ka-idol. Pangatlong guya na yan ang buko niya yan. Oh, sarap. So, shout out sa lahat ng mga nagtitinda ng buko dyan. So God bless. Marami po nanonood mga ka-idol. Namamangha po sila mga ka-idol. Oh. Thanks for watching mga ka. Ayan mga ka-idol, oh. Sa aking paglalakbay, ayan. Kita ko si Bossing. Buko King yata ito eh. Ayan. Yung buko, nginangatngat lang mga ka-idol. Ayan, oh. Oh. Diba? Ang bilis. Buko King pala ito eh. Ayun, oh. Sige, yan. Oh. Grabe. Tulis ng ngipin. Grabe mga ka-idol, oh. Oh. Ayan. Kunti na lang. Oh. Tignan mo mga ka-idol, oh. Oh. Eksakto talaga sa pagbaba ko sa dinaanan. Eksakto talaga, oh. Nagbabalat siya ng buko, oh. Nice one. Only in the Philippines lang yan mga ka-idol. Ayan. Oh. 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 Grabe talagang, oh. Inangat-ngat niya talaga yung ano eh. Yung buko, oh. Nice one, ka-idol.
Eksakto talaga mga ka-idol, naabutan ko talaga, oo. Oh. Grabe talaga ang panga ni Buko King, oh. Ginagawa ko rin yan sa probinsya, pero yung mga ngipin mo ay kailangan ay praktisado din. Pero talaga, pero ito si Buko King talagang sanay na sanay na, eh. Di ba, mga ka-idol? Oh. Thanks for watching. So, si Bossing pala ay nagsa-sideline at ayan, isang magiting natin na sipag na isang gwardiya, mga ka-idol. So ngayon, isa po yung siyang shoutout dyan sa lahat ng Villarica, ng pawn shop, sa lahat ng mga pawn shop dyan. So, shoutout po. At yan po si Buko King. Siya po yung nagbabalat ng tatlong buko, okay? So, yan. So, maraming salamat sa ating lahat. At God bless. Happy, happy weekend sa ating lahat, mga ka-idol. So, mabuhay ka, sir. Thank you at God bless po. Thank you. Ayan. Shout out sa iyo at saludo ko sa iyo, kaibigan. Thank you. Thank you, ka-idol. Nakatatlo si Buko King ng ano, so matibay at nadatnan ko, mga ka-idol. So talagang huwag natin gayahin, talagang praktisado ang ngipin para sa mga bata. Okay, thank you and God bless po. Salamat, mga ka-idol, si Buko King pala.
Ayan.
Thank you, mga ka-idol.
Thank you, thank you, mga idol. Shout out sa inyo.
Shout out sa lahat sa mga nagbubuko dyan at God bless po.
God bless sa inyo lahat, guys. God bless. God bless everyone.
Okay. Thank you. Salamat, kaibigan.
Thank you, thank you.
Thank you. So yan mga ka-idol, so eksakto na abutan ko si Buko King. So maraming salamat at God bless sa saan man tayo naroon, God bless po. Thank you sa shoutout sa lahat sa mga nagbubuko dyan. Thank you at God bless po.
So nakita nyo naman, so talagang mga matitigas talaga ang mga ngipin ni Buko King. So huwag natin gayahin, okay? So saan man tayo naroroon at God bless sa atin lahat. So mga bata, huwag niyo gayahin pag hindi praktisado yung ngipin natin, okay?
Oh my God.
Mamaya pa pagkagat natin, so dahil wala tayong practice, baka maiiwan, ha? So iwasan sa mga pustiso, okay? Joke lang, okay? Thank you at maraming salamat. Thanks, bye.
<laughs> Oh my God. Did you?